Ayan, meron tayong pusit. Pasarapin natin yung pusit mga idol. Huwag na lang tayo puro adobo o ano pa man. Uh, Siyempre, magluluto rin tayo ng kakaibang recipe. Ayan, una-una, ayan, ilinis lang natin. Siyempre, tinanggal natin yung, yung tinta sa may mata. Medyo maitim kasi pagka di natin tinanggal yan, maitim yung pinakasabaw natin. At siyempre, yung pinakangipin niya, ayan. Tanggalin lang natin yung ngipin niya. So ayan, malinis ng ating pusit, tsaka natin hiwain. Uh, medyo pa-strip lang yung hiwa natin rito. Ayan, kagaya niyan. So ayan, medyo tanggalan lang natin ang medyo excess na mga dumi-dumi. Pero malinis na po yan mga kabarangay. So ayan, pagkahiwa natin ng medyo pa-strip, ayan, nag-prepare tayo ng ating bawang, siyempre ang sibuyas. Luya, importante yan mga idol. At siyempre yung ating siling haba at ang ating siling labuyo na kulay pula. So ano unang gawin natin sa pusit? So parang i-marinate muna natin. Siyempre timplahan natin ng pampalasa at lagyan natin ng konting harina. So isa ito sa mga paraan para hindi siya tumigas pagka niluto natin mga idol. Ayan. At mananatili siyang malambot. Siyempre mananatiling juicy dahil ang pusit pagka nag-overcook ay tumitigas. Ginisa na natin ang ating bawang, sibuyas at ang ating luya at ang ating pangpaanghang. Ayan, ginisa muna natin. At syempre meron tayong isang pirasong chicken cubes pampalasa. So yan, nilagay na po natin ang ating purong gata. At syempre timplahan natin ng patis, pitchin at konting paminta. So lulutuin lang po natin siya ng para medyo nagmamantika na siya. So habang niluluto natin, iprito muna natin yung ating pusit. So isa rin po sa mga paraan na to, kaya natin piniprito ay para matanggal ang kanyang lansa at higit sa lahat para mananatili din siyang malambot at juicy para hindi siya ma-overcook. Ayan. Ayan, saglitan lang mga idol, tanggalin na natin sa mantika yung ating pusit. Strainer lang natin para matanggal yung kanyang mantika. So dahil luto na ating gata, ilagay na po natin yung ating pritong pusit. Ayan, at mga siguro mga one minute lang mga idol, hanguin na natin para hindi tumigas, manigas ang ating pusit. So ayan, okay na at medyo nagmamantika na ating pusit Bicol Express style mga idol. Ganyan lang kadali kasimple magluto ang pusit Bicol Express style. So ayan, at pwede na po tayong kumain ng masarap na recipe ng pusit. Ayan. Ayan, at shout out sa aking mga followers. Maraming maraming salamat sa inyo mga sir, mga ma'am sa walang sawang suporta at pagsuporta nyo sa ating munting channel, ang Kusinero ng Barangay. Ayan, magkakalahating milyon na po tayo ng ating followers. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsa, may ilagay po natin yung link sa comment section. At nang sa gayon, mapabilis po ang inyong pag-order. Ayan, nasa Shopee po mga kabarangay.